<laughs> Laglaag.
Ha? Hindi ko mga agyanan. Wala na to dagko bato nga. Ha?
Oh na, gwapo na yung kuan mo area oh. What's up, what's up? Among gilubos-lubosan ba pag manig bukid, probinsya. Sorry mi sa among lote. Lote na mo dire sa Agawon. Agawnon, Agawnon. Agawnon. Kung baga Ilogonon. <laughs> Oh, tanawa. Kana nga lugar ang mga tuon. Baktas taas taas big baktasan. Wa na gyud ay bato, no?
Wala na kay katong street baha dire tingali.
Ay kato guys, di ba nakita niyo akong gi-video tong una guys, nagkuamig pusit. Batuon gani nga lugar. Kabantay mo ato akong gi-post nga akong gi una na akong vlog dire nga ang bangka pag mudunggo kana mga bangka diha pag mudunggo ginasugat na diha kay para makuan sila. Kay batuon man para madali di magubang kwan. Sugaton dagdaghan. Ah, dali ah, tanaw, padong meron dito. Abangin ninyo.
Ito lagi.
Dat kayo, mga body ni sir oh.
Pag motor mo ni Kim sir, kuha na motor.
Makaya dag motor na.
Palit siguro sir. Mas kaburan mo.
Oo, man man mga bangka dati katong nagkuan mig pusit. Mga problema sila dunggo kay batuon man nga side ni karon gibaha daw. Sige tubig di wala na, nindot na agian. Nindot nagdalang pasigan, graba na lang gagmay. Dagko kani. Sugaton ko ning magbangka gud og para madali ahon kay dili mabunal-bunalan og balod, mabunal sa mga bato. Kaubo, guba ang bangka ang mga sakayan. Nagka-improve gyud ang dagat. <laughs> Improve gani ang kalsada. At guys, oh. Pino kaya mong black sand diri ba? Malingaw gyud mo bulaag mo diri. Tuwa gyud akong naong. Oy, naong naong na, naong na. Ah, walaon be, walaon be. Okay. Na guys, nabot na gid mi sa mong area. Pakita na ko sa mong area na mo ha. Mo na siya. Oh. Ang boundary gikan diha kanang naay. Oh. Taas taas oy. Mo na magibaktasan diri. Tablig dagat. Kulubinan. Alang ko pas ron.
Ako pagkawas ko. Wala ba taban?
Balang pugon nimo ting.
Nindot, nindot dire ba kayo? Dili kay lalom ang iyang kuan. Ana gyud dal pasigan niya. Pero wa man ni atiman sa nagbantay. Daghang kay bunot to, trabaho niya ba? Dawat.
Gusto nimo na tabi sa dagat ta. Unsa man mo?
<laughs> Nakasabot, nakadungog ang nagbantay ba? Di ang iyang gusto kwarta lang permente, di siya maghago.
Kailangan asa ka mo to? Sa may kwarta o sa may kwarta? Dito ka sa kwarta.
Likramo, likramo gyud joy.
Oh, bunot. Gusto na ko na. Ugma na mo na bunot.
Ah, mo request na lang tag kuan, coastal cleaning.
Ano?
Ah, sa atong mga volunteer.
Volunteer mo diri maglimpyo mo.
<laughs>
Dili mo masig reklamo. Ato mo diri. Trawa niya.
Di magaya. Di, Kining bunot, pakawartahan man eh, pero ang problema ang transportation, gamay ra magpalit, ang problema, mugasto kag dakong transportation, nindot na taking area.
Bagta, sagbot.
Oh.
Muning bomba.
Manay dili, manay nanay nanay kuan diya, nay jili diya, abrihin na maingon. Salamat, imo kong gipagawas.
Tama dai no.
<laughs> Uy, wa tubig.
Wala man tubig kani. Unsa?
<laughs> Wala. Nihungaw ng gaw mana. Tanang bato ha, oh, bato. Mao dagkog yung bato diri, guys. Oh, mo ni ang mga sakayan. Dili gid pwede nga mudunggo sila nga. Hunas na mo ni dati. Ang bato ni kaning mga batuan ni diri ni dati. Kay nagkuha no, mga bangka oh. Ha? Dili karon na pag-abot. Kailaw na muli may. Badtog kaburan kay mamalengke. Kay birthday ni Kim. Law na muli pag magkaon mga alas 2, alas 3. Muli da meron. Dito na ta dito. Oh, mo na eh. Tungo na diri pa bato no, batoon gyud na. Dagko kay nagbato. Kay karon nanay balas. Oh. Oh. Mga amot, nabiyaan pa gyud taon dito. Mga batos naguna-una na kay gipangkapoy lain din kapuyon nila magdalid na magdapaspas, magdali-dali. Atong amo luya luya gyud. Pero okay kayo. Nay ga sabay gyapon. Oh. Akong boss si Sir Danny Solis.